Panagutin ang mga ganid, kulto ng patayan, kasinungalingan, korupsyon at mga kasabwat. Ipinakita sa atin ng Diyos kung gaano kalupit, kahambog at kasinungalingan ang pamahalaan ni Rodrigo Duterte. Sa ilalim ng kanyang war on drugs, libo-libong mahihirap na Pilipino ang napatay. Hindi para wakasan ang droga, kundi para palakasin ang kanyang kapangyarihan at kontrolin ang batas. Ang kanyang mga salita, "If you destroy my country, I will kill you," ay naging gabay ng halos 6 na taon ng pamumuno na nagbunga lamang ng utang at korupsyon. Sa ilalim ng Build, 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 mahigit 30 proyekto ang ipinangako, ngunit iilan lamang ang natapos. Ito ang tinaguriang Golden Age of Utang. Proyekto dito, proyekto doon, pero utang ang iniwan sa bayan. Ngayon, higit na 17 trillion pesos na ang ating utang. Ilan pa rito ang mga flood control projects na imbes maging serbisyo, naging perbisyo dahil sa substandard na pagpapatupad. Ang malalang pagbaha ay paalala na nagpapatuloy pa rin ang korupsyon sa gobyerno. Kahit matapos ang termino ni Duterte, walang malalim na imbestigasyon laban sa kanya. Bakit? Dahil tinatakpan ito ng mga loyalista, appointees at DDS supporters. At ngayon, ang kanyang anak naman si VP Sara Duterte ay nasasangkot naman sa issue ng 125 million confidential funds na naglaho sa loob ng 11 days. Habang siya ay naglalakbay at nangangampanya para sa 2028, ang taong bayan ang nagdurusa. Ngunit imbes na protektahan ang taong bayan, sinabi pa ng Korte Suprema at Senado na unconstitutional ang impeachment laban sa kanya dahil sa one-year bar rule. Sa halip na hustisya, tila impunity ang binigay sa kanila. Ano ang mangyayari sa bansa kung patuloy tayong pinamumunuan ng mga lider na walang malasakit at walang pananagutan? Nakakalungkot isipin, ang mga tunay na masama, alam na sila'y masama at kurap. Pero ang maraming Pilipino ay nadadala at hindi nila alam na sila mismo ay ginagawang kasangkapan ng kasinungalingan at kulto ng kapangyarihan. Kaya nananawagan ako sa ICC, Supreme Court, Senado, at lalo na sa ating gobyerno, bigyan ninyo kami ng hustisya laban sa kulto ng patayan, kasinungalingan at korupsyon. Dapat managot sina Duterte, VP Sara at ang mga kasabwat nila sa gobyerno. Sabi nga, what does a liar do when he's dead? He lies still. Sa Tagalog, hanggang kamatayan, walang aminan ng kasalanan. Ang kasalanan ng ama, nagiging kasalanan ng anak kung hindi ito titigil. Nasa kamay ninyo ang mandato na bigyan ng hustisya ang sambayanan. We want truth, accountability, and transparency. And may God be our witness. Lord Jesus Christ, huwag niyo po kaming ipahintulot sa kulto ng kasinungalingan, ganid at korupsyon. Amen.